Naka-lockdown hanggang sa ngayon ang bayan ng Jolo, Sulu dahil sa magkasunod na pagpapasabog kahapon. Itinaas naman ng Philippine National Police o P N P sa full alert status ang buong Autonomous Region in Muslim Mindanao o A R M M at ang buong Metro Manila. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Hindi pa matukoy ng Philippine National Police kung anong klaseng bomba ang ginamit sa dalawang insidente ng pagpapasabog sa Jolo, Sulu kahapon na ikinasawi ng dalawampu. Ayon kay P N P Chief Police Director General Oscar Albayalde, malalaman kung anong grupo ang nasa likod ng pagpapasabog depende sa uri ng ginamit na bomba.
Sa ngayon, wala pang masabi kung anong klaseng bomba, no, dahil walang ma- ma-recover na mga residue at mga parts. Uh, although may mga nakuha sila mga yung parts na cellphone.
Tinukoy naman ng Armed Forces of the Philippines ang Ajang-Ajang Group na kaalyado ng Abu Sayyaf na responsable umano sa insidente. Kaugnay nito, inilagay ni P N P Chief Albayalde sa full alert status ang buong Autonomous Region in Muslim Mindanao o A R M M at National Capital Region habang heightened alert naman ang ibang rehiyon. Ang full alert status ay nangangahulugan na buong pwersa ng P N P sa lugar ay naka-duty at mahigpit na nagbabantay. Kabi-kabila na ang checkpoint at naka-lockdown na ang buong Jolo matapos ang insidente.
Unang-una, nagbigay ang order ng uh, National Headquarters ng lockdown, no? The uh, S N D also ordered a total lockdown itong uh, dito sa Jolo, Sulu. Kaya makita natin na halos walang mga tao rito at sarado yung mga tindahan. Uh, and pag nag-normalize, then probably doon tayo uh, mag, uh, mag-lower ng ating alert status dito.
Dagdag ni Albayalde, dati nang may tangkang pagpapasabog sa simbahan dahil noong twenty eleven, mismong sa altar aniya inilagay ang bomba. Ang church administrator, sinabing pito hanggang walong beses na ring hinagisan ng bomba ang labas ng katedral nitong mga nakaraang taon at pinapatay ang mga pari at helper.
So this is the second time.
Ah, sa katedral po, um, marami-raming beses na po, eh, siguro mga pangwalo, pang
Ah, dito sa mismong sa Jolo lang?
kasi Opo, ah, pinagtatapunan po ito ng mga granada, eh.
Ah, sa labas.
Seven, seven, eight times. Meron po dito doon, ah, meron pa pong mga blasting ano doon, marks. Ah, ito po yung worst so far.
Kaya naman, palitan aniya ang ginagawang pagbabantay ng sundalo at pulis tuwing may misa sa katedral. Sa ngayon, dalawang batalyon na ng P N P Special Action Force ang nagbabantay sa lugar. Lea Ylagan, U N T V, News and Rescue, Campo Crame.